Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa oras na ito, tungkol ito sa Promise class sa TypeScript. Maaari kang matuto ng mga pangunahing kaalaman sa paggamit ng Promise class, pati na rin ang mga halimbawa ng maraming asynchronous na operasyon gamit ang Promise.all at Promise.race, kasama ang code. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang Promise class sa TypeScript ay halos katulad ng Promise sa JavaScript. Ang Promise ay isang built-in na klase para sa paghawak ng mga asynchronous na operasyon, na kumakatawan sa resulta ng isang asynchronous na operasyon kapag natapos na ito. Dito, ipapaliwanag namin ang pangunahing paggamit ng promises at mga kaugnay na konsepto. Paglikha ng promise. Ang isang promise object ay ginagamit upang balutin ang mga asynchronous na operasyon. Ang isang promise ay nilikha gamit ang new promise executor, at ito ay nagsasagawa ng mga asynchronous na operasyon sa loob nito. Ang executor ay tumatanggap ng dalawang function, ang resolve at reject bilang mga argumento. Paggamit ng promise. Ang nilikhang promise ay pinoproseso gamit ang then at catch. Ang finally na pamamaraan ay nagtatakda ng code na palaging isasagawa kahit na ang promise ay natupad o tinanggihan. Pagkonekta ng mga promises. Sa pamamagitan ng pagkonekta ng then, pagkatapos ng then, pwede mong pag-ugnayin ang maraming asynchronous na mga operasyon ng sunod-sunod.
Sa TypeScript, maaari mong hawakan ang promises ng mas direkta gamit ang async await. Sa loob ng isang async function, maaari mong gamitin ang keyword na await upang hintayin ang resulta ng isang promise. Nagpapatupad ang Promise.all ng maraming promises ng sabay-sabay at naghihintay hanggang lahat ay matupad. Ang then ay tinatawag lamang kapag lahat ng promises ay natupad. Ang catch ay tinatawag kapag may kahit isang nabigong promise. Ang Promise race ay nagbabalik ng resulta ng unang promise na natapos sa maraming promises. Gaya ng halimbawa na ito, ang resulta ng unang promise na natapos ay ibinabalik. Ang Promise all settled ay naghihintay na matapos lahat ang mga promises at nagbabalik ng isang array ng lahat ng resulta, kabilang ang mga natupad at tinanggihan. Ang then ay tinatawag kapag natapos na ang lahat ng mga promise, natupad man o tinanggihan. Ang bawat resulta ay naglalaman ng status na property, fulfilled, o rejected. Ang mga pagkabigo ay hindi nakakaapekto sa ibang mga operasyon. Ang Promise.any ay naghihintay hanggang may unang matupad na promise at ibinabalik ito.
Ibinabalik nito ang unang natupad na halaga mula sa maraming promises. Sa paggamit ng TypeScript, maaari mong tukuyin ang uri ng mga promises ng maayos, na nagpapahintulot sa iyo na magsulat ng mas ligtas na mga programa ayon sa uri. Nakakatulong ito sa maagang pagtukoy ng mga error habang nasa proseso ng pagdevelop sa pamamagitan ng pagtukoy ng uri ng halaga na ibinabalik ng isang promise ng maaga. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood. Mag-subscribe sa channel at panoorin ang aming mga bagong video.